Ibinuking ni Miss Darla kung saan patungo ngayon ang KimPau. May bitbit na mga maleta. On the way pala sa uniko iho nila na si Aki Avelino. Ayan, nabigyan ulit ng chance para makagala. Deserve ang pahinga, ilang linggong babad sa taping. Nailabas na rin ang trailer. Rest-rest naman muna ang mag-asawa. Sa mga naging kaganapan sa ASAP Tour, hindi rin makamove on ang mga fans na dumalaw inulan ng mga ayuda, ang daming kilig moments. Mas naging clingy itong si Paulo. Sanay na sanay kung maging sweet kay Chinita Princess. Ayon nga sa mga komento, napuyat ako sa kilig. Paano ba naman kasi? Itong si Kimi kinapa-kapa ang bulsa ni Pau. Hinahanap ang cellphone. Alam na alam ang password sa phone ni Pau. Based kasi sa lumabas na video kay Mr. Ion, color black, kay Kimi naman kasi ay color pink ang phone niya. Confirm na confirm, hilig din kasi nila ang mag-selfie. Noon nga hindi mo mapaganyan si Paulo sa publiko. Pero pagdating kay Chinita Princess, tiklop ka talaga. The moves pa lang nila, hawak na may karapatan. Ayon pa sa isang komento. Sa wakas, nalaman natin na magpupunta sila sa United States kung nasaan ang location ni LJ Reyes. Naroon kasi ang binata nila na si Aki. Thank you sa management at nabigyan sila ng chance para makapag-bonding moment at quality time kasama ang uniko iho. Anong sa inyo rito?